Nice.
Ayan ito, malaking malaki. Ito pinakamatangkad. Oh. Oh. Dalawang malahiganting baka. Galing Agoncillo. Ang lapad ng tainga, oh. Tingnan nyo naman ang tainga, pwede pa maypay. Hi guys, good morning, good morning. Andito na naman po tayo ngayon sa Batangas. Dito sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Marami na naman baka. Ngayon po ay February twenty-three, twenty twenty-four. Ayun, tara, magkakanvas tayo uli ng mga presyohan dito. Tara, let's go! Ayun guys, ayan. Uh, five fifty-five pa lang ng umaga. Ayan, yung marami na parang nakalabas ng mga magbabaka. Marami nang nakabili. Pero marami pa rin dito sa loob. Tanong natin ano. Ito maganda torete, oh. Medyo madilim-dilim pa. Napakaraming baka dito, oh. Ayan, ang daming baka ngayon malalaki dito sa Bukana. Hi sir, good morning. Ayan, oh, malaki. Ang tangkad.
Binayagan na ng mahal.
Ayun. Hawak ni kuya, oh, ang laki-laki. Ang tangkad. Ayan. Malalaki. Tapos, oh, meron pa doon sa loob. Maraming malalaki. Ayan, nilalabas.
Aray na, pagbili na. Yun na.
Aren, magkano yan?
Oh, yeah. one thirty-five.
Dalawa? Ah, ito daw, one hundred thirty-five, dalawa, nabili na. Ito, nakatali na dito sa gilid. Ayan, one hundred thirty-five, dalawa. Ayan. Marami na nakabiling maaga. Yan naman, ang daming malalakang baka ngayon, yun. Mga quality baka. Ayan, ito. Malaking malaki. Ito, pinakamatangkad. Tsaka dito, meron pa dito. Dito sa bandang, dito sa bandang looban. Ayun, may mga malalaki pa rin dito. Ang ganda. Eh, si kuya, may hila-hilang malaking baka. Ayun, oh.
Kailangan matapang ka kaysa baka. Pag matapang ang baka, kailangan mas matapang ka. Ang laki ng baka, oh.
Eh, eh.
Quality. Oh. Tumatalon pa. Ito, oh. Meron pa dito. Ito, to. Malaki. Ito, bakang Calatagan itong mga to. Gagandang lahi. Ayan. Ito, oh. Malalaki, oh. Malaki tangkad ba kay kuya yung kanyang ano, dalawang bakang hawak. Mala-, mga higant, ang mga higanting baka, bakang Calatagan.
Yan, maganda baka.
Ayun.
Agosilyo.
Agoncillo po yan?
Oh, Agosilyo Batangas.
Galing? Agoncillo, Batangas.
Ay, mga baka.
Magkano po yan, Tay?
Ah, mahigit sandaan.
Mahigit sandaan bawat isa po. Bawat isa po.
Oh, isa.
Ang ganda, oh. Quality baka. Ay.
Apa ito?
Super quality, one hundred mahigit ang presyo. Galing Agoncillo.
Dati nga Agosilyo Batangas, kay Mayroong.
Ito yung baka ni Tatay Berong. Yung mga nagdadala dito ng magagandang lahi ng baka. Ito yung mga bakang ganadorin.
Wala kayo pareho.
Yan naman, galaki. Ayun. one hundred thousand mahigit. Tas dalawa sila. Yun ang isa, oh. Ayun, oh. Dalawang malahiganting baka. Ayan. Ito, galing Agoncillo naman to. Grabe to sa lalaki. Matangkad pa kay isa naghahawak. Tingnan naman, oh. Dalawang malahiganting baka. Ito ngayon pinakamalaking baka dito sa may bandang Bukana. Itong dalawang to. Alam mo, halos magsintangkad sila. Oh. Ayan, dalawang malahiganting baka. Parang hindi nakakasawang tingnan aring dalawang to.
Labing dalawa na, yung dalawa niyan.
Labing dalawa po ang dala nyo.
Labing dalawa.
Ang lalaki po, ano? Tingnan mo, nagaganda.
Ano, ano, ano? Ano yung maganda yan?
Gagawin natin thumbnail ito.
Baka baka masama. Ano?
Ah, quality baka. Kahit saan dalhin, maganda talaga tingnan.
Yan, yan, tumawag siya.
Dalawang damuhalang baka. Ano po lahi yung baka nito?
Ah.
Ano pong lahi?
Lahi Subel.
Lahing Sobel.
Calatagan.
Calatagan. Indo-Brahman po ano?
Hmm.
Indo-Brahman. Laki oh.
Maganda na rin.
Ito naman kay Kuya. Ito din ba, baka ni Tatay Beron. Galing Agoncillo yon. Dalawang yan. Ayan, ang lalaki.
Wala ko ngayon na nagdadala ba. Di may pinadala ko kagabi.
Tanungin natin kung magkano itong dalawang to.
Sabi sa pare. Kaya
Ayan. Kuya, good morning. Mag magkano po yung baka niyo, Kuya?
Morning! Meron eighty-five.
Megit eighty-five ang isa. Megit eighty-five thousand ng bawat isa nito. Ayan, bakang Calatagan din to. Ay, mukhang malupit yung isang baka mo ah. Malikot. Megit eighty-five yung isa. Ayan, ang lalaki. Ang hahaba ng paa. <laughs> Ang hahaba ng paa, no? Grabe. Ilan taon na yan? Ilan taon na? Tatlong taon? Bakit isa lang? Ayun. Ano, nakakatakot mga baka din yung lalaki. Ay, eighty-five thousand bawat isa. Ito naman, gano'n. Pag kinidiitan nito, Diyos ko po, ay talyang kate naman naman nila. Oo. <laughs> Malaki yon. <laughs> Ayun kay Sir yan, oh. Ayan, dalawang baka din na rin, maganda. Ito na, ito na, nandito na tayo sa kabila, tanungin natin. Para kasi ang lilikot ng mga baka ngayon, sobra. Ayan, tanungin natin kung magkano. Te, magkano yung baka mo? ninety plus? ninety thousand bawat isa. Bakang Calatagan, Agoncillo. Baka ni Tatay Beron to. Ang haba ng katawan, tingnan nyo naman, no? ninety plus ang isa. Magandang ganado rin tong ganitong klase. Tinitingnan nila kapag maganda ganado rin yung paa. At saka yung ano ng baka, yung bayag ng baka, tinitingnan nila kung pantay. Ayan, magandang ganado rin to. ninety thousand bawat isa. Ang daming malalaki dito sa harap. Mga quality alagain. Quality, quality barakuhin, quality ganadorin. Ayan, magandang klase to. Tamang-tama sa mga ganitong edad ay bibili nyo para ganador. Ayan, mga ganito. ninety-han. Tapos ito, marami pa din. Ayan, ayan, ayan. Tanong natin si Kuya kung magkano to. Ito, magandang baka to. Ayan.
Tanong natin kung magkano. Kuya, good morning. Magkano po ba kanya, kuya?
Doble ocho.
eighty-eight thousand. Ayan. eighty-eight thousand. Bakang ano yan, kuya?
Ah, Conselyo.
Bakang ano? Agoncillo. Ayun. Ilan taon na yan?
Isang taon.
Isang taon pa lang? Oo. Taon pa lang. Bakang Agoncillo. eighty-eight thousand. Ayun. Meron na sa ano. Ayun, maagang nakapuno ito, oh. Ayun. Puno na ng truck. Ah, puno na ng baka. Ayun. Sobrang marami, malalaki ang kanilang nabili. Ito yung mga nabiling katay na papunta sa Maynila. Ayan, punong-puno na. Ayan. Ito ko kaya tanungin natin. Ayan. Malaki din ito. Kuya, magkano baka mo, kuya?
Cinta.
eighty thousand ang baka ni Kuya. Ayan, oh. eighty thousand. Mataba na rin. Kahit hindi gaano kalakihan, pero mataba siya. Ayan. Pogi. eighty thousand ang bawat isa. Ayun pang isa. Ayun. eighty mil. Ito, tanungin natin si sir kung ito ay nabili na. Ayan. Sir, nabili na? Magkano? fifty-one thousand. Yung maganda. Yung maganda ito. Magandang presyo, fifty-one thousand. fifty-one thousand. Ayan, dalawang baka. Nabili na, sir.
Oo, kuya.
Magkano?
one thirty-four.
one hundred thirty-four dalawa. Ayun, nabili na. Taba-taba eh. Ayun, nabili na one hundred thirty-four thousand. Dalawang malulusog na baka. Ayan, ito mga patabain pa. Mataba na siya pero kailangan pa ng taba. Mga palalakihin pa. Ito si kuya, maganda din hawak na baka. Are. Ayan, quality. Ayan. Kuya, good morning. Magkano ang presyo ng baka mo?
ninety.
ninety. Bakang Calatagan? ninety thousand. Ayan, malaki. Ang tataba nila. Gaganda pa ng kulay. Puting-puti. ninety thousand. Ayan. Ito ko kaya malusog na malusog din na baka. Ayan. Ang laki din. Laki ng ano nito, tabugi. Mahaba pa. Ayan.
Nakano ngayon maamano na baka kasi nga medyo malupit ang kanilang mga paa. Ayan. Tanungin natin. Kuya, good morning. Magkano presyo ng baka mo?
eighty-five.
eighty-five thousand naman to kay Kuya. Malusog na malusog na baka. Are. eighty-five thousand. Galing saan kuya ang baka mo?
Laurel lang sa Laurel.
Ah, Laurel. Galing Laurel. Ayan. eighty-five naman to. Malusog na malusog ang baka niya. Ayan, oh.
Pele, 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 pele.
Ito din sa kabila ko, ang ganda din, oh. Malahing-malahi naman to. Ang haba. Ang lapad-lapad ng tenga, tsaka ang haba-haba pa. Ayan, oh. Kuya, good morning. Magkano ang presyo ng baka mo?
one hundred seventy.
Dalawa. one hundred seventy, dalawa. Pogi, oh. Ang haba din ng tenga nito. Ayan. one hundred seventy, dalawa na. Ayan, mga Indo-Brazil ang kanyang baka. Ayan. Gaganda rin, magagandang lahi. Ito naman kay kuya, dalawa rin, oh. Malulusog na baka rin. Mga puting-puti. Ayan. Ay, papunta dito, tatanungin natin kung magkano tong baka niyang maganda. Good morning, sir. Magkano ang presyo ng baka?
seventy-six five.
seventy-six thousand five hundred ang bawat isa nito. Ganda rin, oh. Malikot. seventy-six thousand five hundred. Ang lapad ng tainga, oh. Tingnan nyo naman ang tainga, pwede pa maypay. Ayan. Ayan, mga malalahing baka, malalapad ang tainga. Ayan. Ayan. Ito naman kay kuya, malahi din. Patong sa sixty-five thousand ang bawat isa. Ayan. sixty-five thousand ang bawat isa. Malahi din ito. Ayan. sixty-five thousand ang bawat isa.